Good morning sa lahat. Happy Fiesta, Señor San Juan Nepomuceno. Ayan, fiesta ngayon. Dito tayo sa simbahan. Ang daming palaro dito, ang daming laruan. Wala pa ng palaro, laruan. So, maghihintay tayo ng misa. Misa niya, alas diyes. Maghihintay tayo. Ang oras yung misa. Ayan. Ang gusto ng ice cream. Ito ngayon ang posisyon ng uh, ano, uh, sa may harap ng simbahan. Ayan. Maraming ukay-ukay sa gilid. Kasi gusto pagkatapos ng miyesta, ikot-ikot sa tabi-tabi. Oh. Pero ang init ng panahon. Mainit, mainit. So kung gusto mamamasyal, ayan, mamasyal kayo. Diba? So tahimik pa lang ngayon kasi kakaunti pala yung mga tao. Wala pa gaanong ano, wala pa gaanong uh, tao dahil kakatapos lang ng misa. Mamaya, maya pa, eh, maaga pa para sa susunod na misa para sa kapistahan ni San Juan Nepomuceno. Marami rin kumukuha ng video. So mamaya, makaka-video to mamaya siguro.
Dito sa gabi, daming tao pa rito. Maraming nag-iikot. Maraming nagsisindi ng kandila sa malaking cross. Yun, pamaypay para sa init. Oh, yung cotton candy. Sino may gusto ng cotton candy? Ayan. Maraming pagpipilian. Mainit. Yun ang gumagawa ng candy. Dami. Diba? So yan, mainit na. Mainit, mainit. Makulimlim. Ayan.
Lemar, bako ka. Kahit papalit ako ng tubig.
Sana walang ulan mamaya para maganda. Mamaya may street light pa mamaya. Ah, street light. Street dancing pa mamaya. Kaso sa sobrang init, kakayanin kaya ng mga dancers. Diba? Ayan, maraming salamat.